Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Bilang isang bansang kulang ang kakayahan para ipagtanggol ang ating mga teritoryo sa mga mananakop dahil sa matinding korupsyon sa ating bansa, kaya hindi natin kayang makabili o gumawa ng sarili nating mga armas pandepensa, kaya ang isang epektibong pamamaraan para may panlaban tayo sa kahit na anumang bansa na magtatangkang sumakop sa atin ay ang makipag-alyansa sa malalakas na bansa. Noon pa man, kahit ang Pilipinas ay sinakop rin ng bansang Estados Unidos, pero hindi maitatanggi na sinagip at tinulungan din naman nila tayo noong ikalawang digmaang pandaigdig para talunin ang mga Hapon na sumakop sa ating bansa. At kahit pa natapos na ang giyera, ay tuloy pa rin noon ang tulong ng mga Amerikano sa atin, kaya ang relasyon ng Pilipinas at Amerika ay talagang malalim na. Ilan na siguro sa mga pamilya ninyo ang nanirahan na rin sa Amerika, kaya kahit na pinili ng dating Pangulo noon ang panigan ng China at may mga taga-suporta rin itong nakumbinsi na pumanig sa China dahil ito raw ay kaibigan na handang gerahin tayo kapag papalag tayo sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea na sinakop na nila bunga ng kanilang imaginary dash line, pero may mga Pinoy pa rin na nananatiling mas pinili ang mga Amerikano kesa mapagkunwaring mga Intsik. Base sa isang survey na isinagawa ng Oculum Research and Analytics, noong buwan ng Pebrero ay nagpapakitang forty-three percent ng tatlong libong mga Pinoy na pinagtanungan ay pabor sa alyansa ng Pilipinas sa Amerikano, habang three percent lang ang pabor sa mga Intsik.
Lumabas sa isang national survey ng Oculum Research and Analytics na maraming Pilipino ang gustong pumanig ang Pilipinas sa Estados Unidos kaysa sa China sa usapin ng pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. forty-three percent sa tatlong libong survey respondents ang nagsabing dapat ilinya ng Pilipinas ang sarili sa Amerika. Tatlong porsyento lang ang pabor sa China. Lumabas din sa survey na seventeen percent lang ng mga Pilipino ang may tiwala sa China, pinakamababa sa labing-anim na bansang nabanggit sa survey. Most trusted naman ang Amerika na may seventy-five percent trust rating.
Mas lalong lumakas ang panawagan ng maki-China na kailangan na raw itigil ni Pangulong Bongbong Marcos ang pakikipag-alyansa sa mga Amerikano dahil ito raw ang magiging rason para tayo ay madamay kapag magkagyera. Hindi ito pinansin ng Pangulo at itinuloy niya pa rin ang pakikipag-ugnayan militar sa mga Amerikano na siya namang ikinadismaya ng mga Intsik.
twenty twenty-four Balikatan Exercise mula April twenty-two hanggang May ten ay sabay na nagsanay sa depensa at paggamit ng iba't ibang mga armas ang labing isang libong bilang ng mga sundalong Amerikano at limang libong bilang ng mga Pilipinong sundalo. Kailangang magkaroon ng tamang koordinasyon ang dalawang magkakamping bansa para mas mabilis na maabot ang kanilang layunin. Hindi pa man natatapos ang Balikatan Exercises ng Estados Unidos at Pilipinas ay nagpahayag na ng interes ang bansang France na interesado rin itong magkaroon ng Balikatan Exercise sa mga sundalong Pilipino. Ang France, ang pangwalong bansa sa buong mundo na may pinakamalaking budget pagdating sa kanilang sandatahang lakas. Pangalawa naman sila sa buong miyembro ng European Union. Ayon kay French Ambassador Marie Fontanel, Disyembre pa lang daw noong nakaraang taon ay nagkaroon na ng interes ang Pilipinas at France na magkaroon ng ugnayang militar sa isa't isa, kaya sa buwan ng Mayo ay kanila nang inaasahan na magkaroon na ito ng development at nang masimulan na ang pagkaroon ng agreement at eventually ay matuloy na kagaya sa Estados Unidos at Australia, kung saan ay nagkaroon rin ng war games ang Pilipinas. Isa ang bansang France sa miyembro ng mga bansa na kung tawagin ay G seven. Matapang na pinuna ng France ang China sa kanilang ginagawang pangbubuli sa Pilipinas at sa pagpapalawak ng kanilang teritoryo kahit na wala naman daw itong matibay na ebidensya bilang basihan sa kanilang claims na kanila na nga ang lugar na inaangkin nila sa ating mga Pilipino. Kung may natutuwa dahil sa maraming nasyon ang nagmamalasakit sa Pilipinas at sumusuporta sa ating karapatan, ay nakakadismaya namang malaman na may ibang grupo ng Pilipino ang minamasama pa ito. Ito ang pahayag ng kongresistang si Arlene Brosas.
When you open the can of worms, pwede pala, parang ganyan. So ngayon, lahat ng mga bansa, Australia, France, et cetera, they want also to be here kasi pwede pala na i-open ng ganon, nang hindi naman pala kinakailangan ng uh, pagkilala sa karapatan ng mga mamamayang Pilipino.
Kahit nagkainitan man sila ng mga nasa S M N I, pero mukha yatang mayroon din silang pwedeng mapagkaisahan. Ito ay ang hindi pagpabor sa ginagawa ng gobyerno na pakikipag-alyansa sa Estados Unidos at sa gusto nilang wag nating galitin ang China sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga armas ng ating kaalyado na pinaniniwalaan nilang magbibigay rason sa China para malagay sa delikadong posisyon ang ating seguridad. Ayaw nilang maging malakas ang ating sandatahang lakas sa tulong ng Amerika dahil baka raw maging target tayo ng China. Pero bakit okay sa kanila na maging malapit tayo sa China na walang kalaban-laban sa oras na birahin nila tayo dahil wala tayong panlaban sa kanila? Mas may tiwala sila sa sinseridad ng China kesa Amerika. Kahit pa na klarong-klaro ang nangyayari kung paano tayo tratuhin ng minamahal nilang China. Natural Ipagmamalaki nilang matitigil na ang mga ginagawa ng China na panghaharas sa West Philippine Sea kapag hindi raw natin sila ginagalit. Bakit pa ba tayo haharasin ng China kung hahayaan lang naman pala natin silang gawin ang mga ginagawa nila sa ating mga teritoryo? Mas gugustuhin pa ng mga taga-suporta ng China na ito na huwag pumalag sa Intsik at sundin na lang ang kanilang mga gustong mangyari kesa magpalakas tayo ng ating depensa at humarang sa alam nating hindi makatarungang ginagawa ng China sa atin. Sa ngayon ay wala pang magagawa ang mga makapro-China na ito dahil sa magkaiba ang paninindigan at pananaw ng Pangulo sa kanila. Makakabawi na lang ang mga ito sa oras na mapalitan na ang Pangulo sa twenty twenty-eight at swerte sila kapag ang mahalal na Pangulo ay pro-China. Siguradong baklas na naman ang mga EDCA site sa Pilipinas. Uurong na naman ang tapang ng mga kasundaluhan kapag may order sa kanila mula sa presidente na huwag bumalag sa China at tingnan na lang ang kung anumang ginagawa nila sa teritoryo natin dahil baka tayo ay gerahin nila. Kapag hindi pa magawa ng paraan na maayos ang B R P Sierra Madre ay malamang sa malamang na baka sa pag-upo ng presidenteng pro-China ay tuluyan ang mabura ang B R P Sierra Madre sa kinapwepuestuhan nito. Samantala, para sa karagdagang pagpapalakas ng ating mga armas pandepensa, ay muling makakatanggap ang Philippine Air Force ng kanilang pangalawang Mobile Air Surveillance Radar System na magmumula sa bansang Japan sa susunod na linggo. Mas moderno raw ang detection system na ito kumpara sa unang radar system na meron tayo. Makakatulong raw ito sa pagdetect ng mga aktibidad ng ibang bansa na pumapasok sa ating mga teritoryo. Ang pag-asenso ng ating bansa ay talagang nakasalalay sa mga hinalal nating mga lideres. Hindi man sila perpekto pero ang importante ay may malasakit sila sa ating bansa at sa ating mga mamamayan na sumusunod sa kanilang plano at programa kung paano mabigyan ng asenso ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Gaano man natin kaagresibong sumika para umasenso pero kung puro naman kurap ang mga namamahala sa atin, ay siguradong magiging mahirap ang pag-angat natin sa buhay dahil sa walang mga oportunidad na kaya nilang maibigay dahil sa simot na sa kanilang paglulustay. Ikaw, hindi ka ba pabor sa pagpapalakas ng ating mga armas?
Itigil lang bakitan, balikatan exercises, no to war tayo, uh, itigil lang lahat ng encroachment sa ating bansa.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.